Mga kaisan, kami po'y naghuhukay uli ng palaisdaan din eh.
Wala.
Oo, dalawa pa.
Titingnan.
Dalawa pa no ito eh.
Pwede, pwede na.
<laughs>
Pwede, pwede ng kulungan.
Pwede na ano.
Pa, pa, ah, dito. Ang daming nanunusok.
Nakakatulog ay. Mataas-taas na rin na ano.
Hmm.
Ah, dinadalawa-dalawang patong na ito eh, tas isa pa ano.
Hmm. Mataas ng palaman na eh, kaya dinalawa na.
Ah, ay siya nga. Kaya namang itaas ano.
Naman. Wala, tatlo. Mataas yan.
Ah, sina Utoy, Utoy.
Eh, magandang hapon po.
Hmm.
Richard, ikaw na, hoy. Hindi, hindi ko makikita sa video. Pag tinaatay mo ay. Kanina pa eh.
Siya nga. Utoy. Uy.
Oh, magandang hapon.
Inaantay lagi ay ano. Sabi nagbibidyo ko andun eh. Tagal na eh.
Oh, pare Junjun.
Toy, nga kayo.
Junjun ba yun?
Oo.
Kalyat. Kalyat ko yun.
Sabi sa akin pag daw eh.
Oo, oh, dahil. May nga pag
Ang sakit sa paa paghila.
May puti ganyan Utoy.
parang naglalaro.
Ito tulak. Ah, siya nga naman pala. Kaya ayos din ano. Aray ko. Siya nga.
Ah, ang ganit ay napadahon ko.
Kaysa hila mo yung mga ganit.
Meron doon dalawa.
Wala sulit, kaya magalit.
Walang sulit.
Dito ay.
Ganit, pag walang napadali sa doon. Eh, eh.
Nagrabag-graba na naman. Hmm.
Walang sulit.
Yung sa patong taas ng sa ano, sa yung kasi ng lapit.
Adali ng isang bagsang nasa singkwenta. Isang bagsa. Kagaling mo naman barahin pag ako ah.
Basta.
Mamaya, basta ka.
Mamaya ka.
Manya pati kay may three, may three seven na ay ikaw ay ganyan.
Isipin ba?
Madali.
Klase.
Ah, may, ay bawasan mo at magpainom ka na naman.
Sabi nga lang pero ng dila. <laughs> Oo.
Kanina kaya?
Ang tropa.
Matang tayo, pag-isa tayo. Tangay na ilan na. Angat na uli, ano?
Kanina?
Baka na umupit yan.
Baka.
Birthday, ano?
Siguro, uh, pesta daw ito eh.
May
Ay, gusto tayo singkwenta, may batuhan na eh.
Kain mo nang hindi ka magduda.
Yun.
Ano pa? Madali na ako. Ah. Asya.
Katapusan na ito, ito, katapusan na.
Ah, pa, ah, ito ito anim na. Anim. Ito anim.
Last ball na ito, oh.
Ay, ewan ko sa iyo kung anong gusto mo pang taas.
Ilang sako pa ba yung nandun?
Maday pa yun.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Lalagay ko lang ito eh. Oh, tatlong daan pa yun ay.
Parang dapat itong po. Ito malabot na yan.
May gapok na nga.
Aba, bilasa.
Putik ba naman?
Ay, ko pala sulo yan, oh.
Kami kanina dalawa ay putang ano si malulog.
Siya manutoy. Kala ko di maramihan talaga.
Lalo pag may isa pa, ang taas na oh. Pero kasarap ay may isa pa. Para pag ano.
Nabawasan na pa yung sako dun, tatlong daan pa yun, utoy ay.
Ay kaya pa yun. May sisingkwenta pa ang nababawas.
Iwasan na yung bundle. Ah, padalwa pala yun.
Padalwa lang. Padalwa.
Padalwa na yun.
Bale may dalawang daan ka pa dun.
Ay, kasya pa isang patong utoy. Isang patong pa. Susunod. Ano utoy, bahala na. Ya,
Yan, hindi. Baliktad, baliktad.
yan. Yun. Ah, bago mabutas naman ito eh, ano. Eh, eh.
Ah, ah. Kakapal pati niyan pa pa rin, no? Hirap na dito eh. Baka kahit mabrikan, hindi na magawang makalusot hanggang dulo.
Mm.
One, two, three.
Yan.
Ang bigat nga ay. Bigat.
Talaga namang hanggang sa swimming pool ngayon ako napupuntahan.
Nabalik sa akin. May pants ka na ba?
May papicture na sa iyo, kaya pag may papicture daw.
May marami. Ha? Ay, wala pa naman. Talagang, ay, may mga fans eh.
Ba't sabi mo meron?
Nung ako nagpag-graduate talagang kahit yung mga taga Maynila kilala ko eh.
Ano sabi sa'yo? Sabi, pag oo.
Lagi ka nakakasama ni Kaisa sa vlog ah. Ay, oo nga.
Sabi. Sikat ka.
Sikat.
Magaling ka din ano.
Okay, okay.
Sa Maynila ba yun o saan?
Di yan ah, sa atin sa Tayabas ah. Mayroong mga taga Maynila.
Ah, Maynila eh.
Oo.
Gwapo ka daw.
Eh, sabi lang ng tatay ko, gwapo ako.
Gwapo ko to sa personal kaya pag.
Oo, sabi ng tatay ko eh.
Sa bagay.
Ako na naman naniniwala sa tatay, saka sa ina.
Siya nga.
Talagang,
Kahawig na.
Sa ibang tao.
ay, doon ako wala katiwa-tiwala. Ay.
<laughs>
Talagang, aba, ay,
Doon lang ano naniniwala ako pag. Siya nga.
Tatay lang. Ay, yun ang bumuhay sa akin na kaya ako doon naniniwala. Ay, binuhay nila ako eh.
Sa kaya pag sa mga basa, balayan ano.
Balaya.
Hey.
Ang dami ka din barkada dun.
Ay, meron din namang ilan.
May kaibigan ka dun.
Bal Ay, marami sa kaibigan.
Mas madami ang kaibigan kaysa barkada.
Oo, kaysa barkada.
Bagong sildo.
Dito naman na yung marami kang barkada. Ano? Ah, ano? Wala kang kaibigan dito.
Kalaban. Puro
Ayan.
Ay, puro, puro kalaban naman ang gusto ng buhay sa akin dito.
kalaban.
Oo, kalaban pala.
Oo.
Paano hindi ka namamahagi ng ano? Sinulo ay.
Hindi na mamahagi.
Ay, kayo naman ay binapat. Kayo naman pinamimerinda ko paminsan-minsan na.
Kailan ba yun?
Ay, pag may terno ako nagpapamerinda sa inyo ah.
Iba naman yun.
Oo, ay, ay, ay kayo ba? Ikaw ba naman nagpapamerinda sa akin?
Ay, hindi ah.
Oo, yun.
Terno.
One.
Yan, inyo naman gusto niyo makasarili, ayaw niyo babawasan eh.
Abay.
Bawas-bawasan pag may time.
Sino ba yun?
Ikaw na nga.
Ikaw.
Oh.
<laughs> Gusto mo naman ilagi kang lilibre ay.
Ito, hindi na, hindi na nakakalibre sa'yo.
Ay, gusto mo naman lagi buburaot ah.
Buraot ng ano?
Aba, may kindi na naman ako sa bag.
Oh.
Baka gusto mong kunin.
May tatlo pa nga ako na sa bulsa.
Ayun. Saan na naman galing na patay yun? Ikaw, ikaw alam ko na, alam ko naman pagka sa patay ka na nagkakakinti ah.
Abay, binili ko kanina umaga pagligo ah.
Aba.
Bara.
Ay, sinasabi ko sa iyo.
Ang dami sasabihin nung may ticket kay naman.
Kaya naman.
Kaya mo pa yung nakalibing may akbar rin, kaya kaya rin.
Baka mga bernis. Sabi, sabi ng tatay, baka daw mga bernis nila.
Hindi pa, hindi pa nakakapunta, nakapunta kayo dun.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, Tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan,
kainsan, tunay na maaasahan.
kainsan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabutiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan.
Ganda ng kalikasan,
Kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Kainsan, kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan, kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, kainsan.
Insan.
Wala nang kanyan.
<laughs> Bibili muna ako tayo merienda.
May bagong sakit naman ng ano ayan. Yung COVID ano.
Meron na naman.
Kadami, one point five ang bagong kaso dito sa Pilipinas.
COVID na naman. Ah.
Lalakdaw na naman tayo. Opo. Ay bagay naman ako ay full boxer na.
Ay, tayo naman hindi na nalalockdown dito, ano?
Ha?
Tayo hindi nalalockdown sa bukid.
Full boxer.
Pero wag naman sana.
Full boxer ah. Bagay ako full boxer na. <laughs> Hindi na ako.
<laughs>
Kahit din patrok.
Ah, pero ako hindi, wala akong turok ng ano, yung katapusan.
Booster, ay, yung booster.
Wala.
Ako din na rin ah. Kaya pag wata, full boxer yan. Sabi nung minsan ay, kala ba ni Ninong lagi boxer ay?
<laughs> Full boxer.
Lagi full boxer.
Ba, isipin mo naman.
Ah, mga kaisan, bibili po muna tayo merienda. Bibili muna tayo merienda. Hanay na. Yari na. Ganito na po ang taas. Isa na lang ang patong po. Ari. Last ball na. Bali anim po. Hanggang dibdib. Ang taas. Yan. Pero susukatin pa rin natin ang tubig hanggang dito. Baka mamaya sobrang taas na. Pag uh, sobrang taas na po, ano na po ito? Last na.
Si Bumboy po at si Bombay naman doon na doon. Namumuti po ng uh, mangustan.
Na may nagkaka...
Bibili po ng uh, merienda. Alas tres na po. Bibili lang tayo merienda sa bayan. Ah, mga kaisan, tinapay po at saka soft drinks ang ating binili. Diretso na po ulit tayo sa bukid. Taas na ano. Kakaalaman na. <laughs>
May binabago.
Ano toy?
May pinagbabago tuwing sa labas.
May pinagbabago ano?
Ganda na pati, aba. Kuwali.
Quality na ano. Ganda na.
Kuwali.
Nakikita na. O toy, may merienda muna. Ah, mga kaisan, may merienda po muna. Nakikita na nga. Oh. Ah, ah. Yan ang gara na. Quality ano toy?
Yari.
Mataas na ano.
Ayos na. Yun ay isa pa doon. Yun ay isa pa. Ah.
Isa pa doon para maglima ano.
Para mag-ano.
Ah, sa kabila para maglim, mag-anim ano.
Simula doon sa may ibang, doon sa may
Yan nga pala anim ay kasarapan na ano.
Nadala ng anim.
Hmm.
Lalo makikita ang taas yun pag napatungan ng ibabaw. Pag napalaman na.
Oo. Oh. Pag napataas naman ay ang hirap din na yan baka ano.
Mm. Tara.
Yari na mga kaisan. Umuwi na po yung ating mga kaibigan. Sinutoy naman po ay namumuti din eh. Ng mangustin. Sa kabila.
Yan, namumuti na po yung dalawa. Utoy. Kuha utoy. Titikman natin. Ay. Ma, marami na kayo nakuha utoy. Ah, sinakambal po.
Gusto ka na?
Sawan-sawa ata kayo ngayon ah. Ah, dami pala. Oh. Ang dami pala no.
Oo. Meron pa dun. Nakabantun sa kabila.
Magdala ka utoy sa inyo ngayon. Magdala ka.
Oo, kuya. Uy, uy, sa pala.
Ah, mga kainsan, ito po yung uh, naputing mangustin. Yan. Yan, ang dami po.
Yung una puti po natin kagahapon na ano po, ano na, magbinta na.
Hmm. Yan. Ang dami po.
Ay, yung isa baka maipit. Kainin ko na.
Utoy, magdala ka sa inyo Kuya Yuan. Hmm. Ikaw ba, Dasil? Bukas ka na.
Meron pa po sa amin.
Meron pa ba?
Meron.
Eh. Yung medyo hilaw pa utoy, kahit bukas pa yung iba. Ito. Ha? Yan mo. Yan, i-deliver na po ito bukas ni nanay po. Piliin na lang ninyo. Papaya, magdadala ko ito. Ito.
Okay na yun kuya, mabigat na yun.
Ha?
Mabigat na po.
Hmm.
Ah, dami.
Tayo po'y uh, pauwi na. Yan, sabi ko nga sa inyo, successful po ang ano natin, ang uh, palaisdaan. Dalawang ano na lang po, mga dalawa to tatlong pasada. Tapos na po ito. Papato. Pakakawalan natin ito ng tubig ngayong katapusan ng August. Yan. Yari na. Nakita naman ninyo kung gaano kataas po. Yan. Huling ano na po ito. Huling uh, hindi na po sasayad ng bangka diyan. Yan ah. Huling patong na po. Bale, ang tubig po niya hanggang balikat ko. So hindi na po siya ganun ka. Ang akala ko nga magiging six feet, pero nanghingi ako ng suggestion sa mga iba sa kanila na mas maganda po yung kahit hanggang balikat daw kasi baka medyo mapalalim na. Bale, four feet lang po ito. Yan oh. At nakauwi na po sila. Yan mga kainsan, maraming maraming sa maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.